Isa sa nagpapasaya sa akin tong Abot Kamay na Pangarap with Miss Moira Tanyag. Yung kahit na inis na inis ka sa character niya, at the same time, nakakatawa ang mga memes.
Oh my gosh. Hindi, tama din yan na ano, na makita nila na medyo buo yung pagkatao ni Moira, hindi lang puro sungit, hindi lang puro scheming, pero syempre, ano, nabibigyan din siya ng hustisya, di ba? Kaya ako, I had fun playing that, pero mahirap siya, ha?
Ah! Sandali ba? Oh my, paano ba to? Ay! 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 Oh my God! Oh my God! Ay! Oh my God! Oh my God! Oh my God! No, I can't be doing this! Help! Ay!
Si Moira ka ba ng Abot Kamay na Pangarap? Hilig mo kasi makisawsaw at makiepal eh.
<laughs> Oo nga, ganun laging ginagawa ni Moira. Bad yan. Wag niyo siyang, wag na wag niyo siyang gagayahin. Moira is an example of what not to do in life.
Yung magiging jowa ko, dapat nanonood din ng Abot Kamay na Pangarap. Kasi para tumagal din kami. <laughs> Dapat kilala niya si Annalyn at Zoe. Inis din kay Moira.
Oh, di ba? At least very clear yung character portrayal namin. Tama yan.
Wala na kayong matutunguhang mga impakta na mag-inang Moira at Zoe. Ang sarap talaga katayin nitong mga kontrabida sa Abot Kamay na Pangarap.
Naku, thank you so much sa panggigigil mo. Ang ibig sabihin niyan ay tumpak na tumpak po ang aming pagkikwento at dalang-dala po kayo. Maraming salamat po dyan.
Palitan na kaya natin ang title tong Abot Kamay na Pangarap. Moira the Destroyer na lang since laging si Moira ang bida.
<laughs> Oo nga, hindi, pero huwag kayong mag-alala. Siyempre, darating at darating din ang karma sa buhay ni Moira.
Sige na, kainin mo na yan.
At siyempre, maaabot pa rin ng ating mga bida, si Jillian Ward, si Doc Annalyn Santos at si Carmina Villarroel, si Lynette Santos, ang kanilang mga pangarap sa buhay. Yan. Hello po mga ating kasamang Global Pinoys. Kamusta po kayo dyan lahat? Ito po si Pinky Amador, gumaganap ng Moira sa Abot Kamay na Pangarap. Maraming maraming salamat po sa inyong suporta sa amin, sa aming show. Ah, naway magpatuloy pa po kami at magbigay ng ah, magandang kwento po sa inyo. And I hope that you're all safe, doing well, and have a great year ahead. Mwah!